Mga guys, welcome to my vlog. Andito naman tayo ngayon sa palengke at maraming isda at ngayon ay burn out kaya medyo madilim. Ito is uh, forty lang, tambantuloy. Galunggong sixty pesos lang. Ayan. Ah. <laughs>
Hindi na boss,
Magkano mulmul mate?
Sandaan.
Tandaan. Ayan, one forty. Tambaka. Danggit eh, magkano? Ha? one forty. Tulingan, isandaan. one twenty, tulingan. Ito ay sixty.
Galunggong bilugan.
Bilogan, magkano galunggong?
eighty.
eighty lang yan?
Yo.
Ah, murang-mura lang ah.
eighty, eighty.
Ito, galunggong babae, isandaan.
Galunggong babae, sandaan.
Ito, tuloy.
Tuloy, forty.
forty, forty lang.
Ha? Dagdag. Babarya ko na.